Araw sa Capricorn na may buwan sa Sagittarius. Ikaw ang pilosopo na nagwagi. Ang kombinasyon ng araw sa Capricorn at buwan sa Sagittarius ay nagpapahiwatig ng isang personalidad na may talento ng ambisyon, tungkulin at responsibilidad ng Capricorn na may halong optimismo ng Sagittarius. Ang mga pakikipagsapalaran sa negosyo na naugnay sa pagsasahimpapawid, paglalakbay at o mga dayuhang kultura ay natural para sa katutubong ito. Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin sa lalong madaling panahon.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at walumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.